Maraming mga paraan upang maabot ang gusto mo. Ngunit pagdating sa kaligayahan, kahit ang mga maliliit na bagay ay makakapagpasaya sa iyo. You have no idea how the simple joys of life can skyrocket your mood levels. Ngunit dahil nanonood ka, mahahanap mo ang mga paraang madaling sanayin, madaling mailapat sa iyong sariling buhay, at kailangang aksyonan mo upang mas masiyahan ka sa iyong buhay. The smallest changes recommended in this video, practiced as a way of life, will make you stand out from everything. Focus on what matters and everything else will just fall into place. Tiyaking maglalaan ka ng oras upang panoorin ang buong videong ito. Kahit na kukunin mo lamang ang tumutugma sa iyo, batay sa iyong pagkatao at mas malalaking layunin sa buhay, maaari mo pa rin mapabuti ang iyong buhay simula ngayon. Number 1. Oo at hindi ay parehong mahalaga. Una, ang pagsasabi ng oo ng mas madalas ay mailantad ka sa napakalaking bagong karanasan. Maaari kang mag-isip ng malawak. Both are equally effective in transporting yourself to new states of mind. Ang kabilang panig ng laging pagsasabi ng oo ay may negatibong epekto rin sa buhay mo. Alam mo kung ano ang ibig kong sabihin. Kapag palagi kang umuoo, syempre may magbabago sa buhay mo dahil may marami kang matutunan sa pagtanggap ng mga bagong bagay na papasok sa buhay mo. Pero darating sa punto na hindi mo na ito kakayanin. Kapag sumusobra na ang lahat, dito na papasok ang hindi. Kung alam mo ang pagsabi ng oo sa mga bagay na gusto mo, dapat komportable ka ring sabihin na hindi kung hindi mo kakayanin ang patong-patong na mga bagay. Dito ko isinasama ang informal na pagsasama-sama, ang deadline ng proyekto na wala namang nagtanong kung kaya mo itong gawin, at marami pang iba. Alam mo naman siguro kung ano pang mga bagay na dapat mong hindian, di ba? Number 2. Ingatan mo ang iyong sarili. May dahilan kung bakit inuuna nating isuot ang oxygen mask kung sakaling may emergency. Kung hindi natin isusuot, alam mo na ang mangyayari sa buhay mo. Napaka-importanteng ingatan at alagaan natin ang ating sarili. Kailangan unahin muna natin ang ating sarili bago tayo tumulong sa iba. Paano tayo makakatulong sa kapwa natin kung wala tayong lakas? Think about it. Kapag inalagaan mo ang iyong sarili, syempre maganda ang pakiramdam mo. Masarap din ang pakiramdam mo tungkol sa iyong hinaharap.
You feel like you can take on any challenge that might come your way. Bibigyan kita ng halimbawa. Gunitain mo ang isang araw kung kailan hindi ka naligo, hindi ka nagpalit ng damit, at ang plano mo hindi mo ginagawa. Nanonood ka lang ng TV, at ang problema lamang ay kailangan mong mag-grocery. Kaya't iniwan mo ang bahay na napakagulo. Lihim na umaasa na hindi ka sana makikita ng kakilala mo sa itsurang yan. Ngunit nangyari ang hindi mo inaasahan. Nagkatagpo kayo ng kakilala mo. Ano kaya mangyari pagkatapos? Siyempre nakaramdam ka ng hindi komportable at sinubukan mong paikliin ang pag-uusap hanggat maaari. Kasi nahihiya ka na sa itsura mo. Now imagine the exact same interaction with you looking nice and smelling like someone who cares about themselves. Much better, right? Ang kumpiyansa ay nagsisimula lamang sa atin kung paano natin inalagaan ang ating sarili. Hindi ito nagmula sa ibang tao. Clean yourself up. Put fresh clothing on. Comb your hair. And that's it. You are ready to face the world. Do this every day and you'll be ready for anything at any time. Number 3. Gumawa ka ng mga listahan na dapat mong gawin. Ito kasi ang katotohanan ng buhay. Kung kailan nahaharap tayo sa kamatayan, ay dun pa magpasyang gumawa ng espesyal na bagay. Ngayon sabihin mo sa akin, bakit kung kailan naharap tayo sa kakilakilabot na sitwasyon, ay dun pa tayo umaaksyon? Dun pa natin mapagtanto na maikli lang ang ating buhay. Bakit kapag malakas pa tayo, may mga planong dapat gawin, lagi nating iniisip, balang araw? Why is the future always better for our most desires and the present is only good for our day-to-day tasks and responsibilities? Kung wala ka pang plano sa buhay, huwag kang mag-alala. Hindi naman dapat pang malaki ang plano kaagad. Always start small. Mga planong nakakapagpagaan ng buhay mo. Isulat mo ang mga bagay na gusto mong gawin. Basahin mo ito araw-araw upang hindi mo makalimutan na may layunin ka pa. At the end, you'll find yourself smiling every time you do it. And that's how you turn your mundane day-to-day life to something that's exciting and outgoing. Number 4. Humanap ng isang paraan ng ehersisyo na nasisiyahan ka. Ehersisyo ang isa sa mga pinakamahusay na paraan upang sakupin ang sandali at upang mas masiyahan ang iyong pamumuhay. Alam ko na nagtaka ka kung bakit kasali ang ehersisyo. Ito ang sinabi ni McGonigal. When you exercise, it increases endorphins, dopamine, adrenaline, and endocannabinoid. These are all brain chemicals associated with feeling happy, feeling confident, feeling capable, feeling less anxiety and stress, and even less physical pain.
Napakatotoo nito. May nakilala akong maraming mga tao na binago ang kanilang buhay sa pamamagitan ng paghahanap ng isang uri ng ehersisyo na nasisiyahan sila. Medyo mahusay na halimbawa din ako sa aking sarili. Ang paghahanap ng isang uri ng ehersisyo na gusto ko ay nagbago ng aking buhay. Gusto kong maglakad. Gusto kong tumakbo. Nakatulong ito sa akin na makaya ang stress, pagkabalisa, at pagkainip. It is an outlet and a source of fulfillment for me. And I can't imagine my life without it. At hindi naman ako athletic na tao. I just call myself a passionate hobbyist. Wala rin akong pakialam kung sino ang may napakalaking muscles, sino ang perfect fit na tao, dahil malinaw na hindi ako makakalaban sa antas na iyon. Ibig kong sabihin, magja-jogging ako para sanayin ang aking katawan, para makapagnilay, para mawala ang aking stress. Siyempre para na rin matunaw ang konting calories. Kaya tuwing meron akong isang abalang araw sa trabaho, magja-jogging ako pagkatapos at gumagaan ang pakiramdam ko. Kapag nababagot ako, maglalakad ako sa nature upang makabawi ng lakas. Ganito ko kamahal ang aking sarili. Sa madaling salita, ang palaging pag-ehersisyo ay may positibong epekto sa aking kaligayahan. Iyon ang dahilan kung bakit ang pag-ehersisyo ay palaging itinatampok sa mga advice kung paano maging masaya. Number 5. Gumawa ka ng panibagong bagay. Wala nang masisimple pa kaysa dito. Dumaan ka sa daang hindi mo pa nadadaanan. Nakuha mo ba ang punto ko? Kumain ka ng pagkain hindi mo pa nasusubukan. Ang punto ko dito ay para hindi ka magsawa sa iyong buhay. Ang bawat isa ay may kwentong ikikwento at karamihan ay may mga maiisip na ibabahagi. Maaari kang matuto ng bagong bagay mula sa bawat tao na nakasalamuha mo at may matutunan ka rin sa bawat bagong bagay na sinubukan mo. Maging handa ka lang na kung minsan ang mga aralin ay nagmumula sa isang kabiguan. Number 6. Lumabas ka sa lungga mo. Narinig mo na ito dati sa video ko. Huwag kang magtambay sa bahay niyo araw-araw. Isipin mo nga ang iyong buhay sa mga nakaraang buwan. Ibabahagi ko muna sa iyo ang akin. Work from home lang ako. Minsan may meetups na nagaganap. Kung isipin mo ang buhay ko, siguradong mababagot ka talaga. Sa tag-araw, napakainit ng bahay namin. Ano sa palagay mo ang pagkakaiba natin? Wala naman siguro, di ba? Tayo ang nababagot sa pabalik-balik na gawain. Ngunit ang pagkakaiba natin ay lahat ng bagay ay inuorganisa ko. Kung sasabihin mong hindi mo ito magagawa dahil sa iyong abala na schedule, hindi ako naniniwala kasi lahat ay may priority sa buhay. Alam mo, ang mga maliit na sandali tulad ng paglabas at maglakad sandali ay nakakagaan ng buhay. Huwag maliitin ang tip na ito. Gusto kong subukan mo rin dahil ayoko mabagot ka sa buhay.